Trending ngayon si Shuvee Etrata after niyang lumabas sa Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition. Bakit nga ba maraming natutuwa kay Shuvee? Dahil siguro sa kanyang kakulitan at pagiging masayahin pagdating sa loob ng Pinoy Big Brother. Kaya naman ay maraming humahanga dito sa pagiging totoo nito at pagiging makulit. Pero nung siya ay lumabas sa Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition, ay nagulat ang lahat dahil meron pala daw itong dinidate na model na napakagwapo. Sino nga ba si Shuvee? At bakit nang lumabas siya sa Pinoy Big Brother Celebrity Collab ay talaga naman nagulat ang mga netizens dahil napakagwapo ang sumalubong sa kanya sa kanyang paglabas sa bahay ni Kuya. Sino nga ba itong si Anthony Constantino na talaga namang nagbigay pa ng flowers kay Shuvee? Ating alamin ang buong detalye. Nagte-trending ngayon si Shuvee Etrata. Sino nga ba si Shuvee sa totoong buhay? Siya si Shuvee Krishna Villanueva Etrata, pinanganak noong June fourth, two thousand one. Isa siyang Filipino model, actress, host, and content creator. Ipinanganak siya sa Bantayan Island, Cebu. Bago napasok sa mundo ng showbiz, ay naging representante muna siya ng Municipality of Santa Fe sa Mutya ng Pilipinas Cebu pageant. Pero hindi niya nakuha ang korona. Pero noong March twenty twenty-three ay inannounce na isa sa member ng cast ng Hearts on Ice si Shuvee. Ang role ni Shuvee sa Hearts on Ice ay kaibigan ng lead star na si Ashley Ortega. At nakilala nga sila dahil sa Hearts on Ice. Until now ay magkakaibigan pa rin. Ang cast ng Hearts on Ice until now ay tinuturing nilang magbe-best friend sila. Until napasama nga si Shuvee sa Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition, kung saan ay nakilala siya doon dahil sa pagiging bubbly nito at pagiging makulit at funny. Kaya naman siya ay minahal ng masa dahil sa kanyang pagiging totoo. Lalong natuwa ang mga fans sa kanya dahil sa kanyang kakulitan at pagiging natural sa pagkakakrush niya nga kay Donny Pangilinan.
Kaya naman nang pumasok si Donny as house guest sa Pinoy Big Brother ay tuwang-tuwa ang masa kay Shuvee. Kahit alam naman natin na merong ka-love team itong si Donny. Ito ay si Belle Mariano, ay tuwang-tuwa pa rin ang mga fans dahil sa pagiging totoo ni Shuvee na kilig na kilig habang nakikita niya at kasama si Donny sa loob ng Pinoy Big Brother Celebrity Collab. Pero sabi nga ng mga fans ay nakakatuwa lang si Shuvee dahil paghanga lang naman kay Donny ang kanyang pinapakita. Pero hindi akalain ng lahat na may tinatago pala itong si Shuvee. Kasi nga ang akala ng lahat ay single si Shuvee at walang kadate. Pero ang nagulat ang lahat ng kanyang paglabas ay nagulantang ang masa dahil may isang napakagwapong modelo ang nagbigay ng flowers sa kanya at sumalubong. Walang iba kundi si Anthony Constantino. Kaya naman ang netizens ay napapasana all. Kahit daw hindi nanalo sa Pinoy Big Brother Celebrity Collab ay may nanalo na. Nanalo na daw si Shuvee dahil napakagwapo ng sumalubong sa kanya. At talaga naman ay mapapasana all ka na lang. Ang sumalubong din sa kanya during that time ang kanyang mga besties. Dahil isa siya sa evicted sa Pinoy Big Brother Celebrity Collaboration ay sinalubong siya ng kanyang mga best friends. Ito ay walang iba kundi si Roxy Smith, Sugar Mercado, Sai Chua at ang kanyang fellow ex-housemate na si Ashley Ortega. Until now ay magbe-best friend ang apat na ito kasama si Sugar. Kaya natutuwa ang mga fans dahil ang kanyang mga best friends ay talagang nandyan para sumuporta sa isa't isa. Pero ang nakatawag pansin ay ang gwapong modelo na walang iba kundi si Anthony Constantino na talagang may pa-flowers pa nga dito kay Shuvee. Sabi nga ni Shuvee ay mahilig sa T D H, yun ang sinabi niya kay Kuya sa Pinoy Big Brother. Ibig sabihin, tall, dark, and handsome na look-alike ni Donny. Yun pala ang kanyang rumored boyfriend ay tall, dark, and handsome. Kaya sabi ng mga fans, sana all daw. Kaya naman marami ang kinikilig sa dalawang ito dahil bagay na bagay naman daw talaga silang dalawa. Pareho silang modelo at pareho na silang sparkle artist. Kaya nais ng mga fans na sana ay magkaroon daw ng teleserye ang dalawang ito dahil marami kinilig sa kanilang dalawa.
Tiyak na talaga naman mapapasana all kayo dahil ito pala si Anthony is born and raised in California. At dalawa ang kanyang degree. Siya ay nakapagtapos ng Bachelor of Science in Computer Information Systems in California Lutheran University. At nagtapos rin siya ng Business Administration and Marketing degrees in twenty twenty-four. Bukod sa pagiging modelo, siya rin ay mahilig sa sports tulad na lang ng basketball. At alam niyo ba na meron silang business sa Hawaii where they have their food truck businesses. Kaya naman, kung si Shuvee ang kanyang girlfriend ay talaga namang mapapasana all ang mga netizens dahil perfect match daw ang dalawa. Kaya sabi nga nila, kung na-evict itong si Shuvee sa Pinoy Big Brother, ay win na win naman daw siya kay Anthony Constantino. Since pareho naman silang sparkle artist ngayon, ay ating abangan na lang kung magkakaroon ba sila ng teleserye o movie sa Kapuso Network. Kaya abangan na lang natin ang susunod na kabanata. Bye!